Huwag mong kalimutan maglagay ng bay leaf ngayong Monday na ito. Saan?
Sa kaliwang sapatos.
This will bring you good luck the whole week. At kung late mo nang makita ito, pwede ka naman mag-start anytime this week. So kung handa ka na, gawin na natin. So kakailanganin po natin ay laurel at ang kaliwang sapatos po natin. Ang lalagay lang po natin ay numerong 6, 9, 1 sa bay leaf to open your good luck path this week or every time na aalis po tayo. So ilalagay po natin yan sa loob ng ating sapatos. Okay? So pag nailagay na sa ating sapatos, make sure na sapatos na pinaglagyan nyo ay yung sapatos na gagamitin nyo for that day ha. Again, this can be done this Monday. Kung hindi naman nyo nakita agad, you can use this or do this anytime this week. Hahawakan nyo po siya kapag nandun na sa loob ang bay leaf na may number na 691. Habang ginagawa nyo ito, vinivisualize ninyo na abundance ay dumarating sa buhay ninyo. Hahawakan nyo po ang inyong sapatos at sasabihin ninyo, sa bawat hakbang na aking gawin, abundance comes into my life. Thank you, walang kapalit. And then after that, you can wear the shoe and go anywhere you want. Huwag na huwag niyong kakalimutan na kapag tapos po ng hubarin ang inyong sapatos, tatanggalin niyo po ang bay leaf. You will burn it. And then, you will blow the ashes away from you. So, yun lang mga kaswerte. At balitaan ninyo ko kapag may nangyaring maganda sa shinare ko po sa inyo. So again, it's very important naniniwala kayo sa process. Maraming beses ko na pong ginawa ito. At ito po ay very effective for me. Kaya I'm sharing this to you. So yun lang. And love and light, mga kaswerte.